Hey, what's up, mga boss? Maayong buntag. Kumusta po kayo? For today's video, mga boss, meron na po ako sasabihin sa inyo. Sana hindi kayo mabigla. Ay, mga boss, na naisipan ko mag stop muna sa pag-vlog. Kasi mahina yung ating mga views. Konti lang yung nanonood sa ating mga video. Pero salamat pa rin sa mga solid supporter ko, sa mga nanood talaga sa aking mga vlog. Alam ko, alam niyo na kung sino kayo. Maraming salamat sa inyong pag-suporta. Pero ngayon, mga boss, itigil ko muna ito ang pag-vlog. Kasi nawala na ako ng pag-asa. Kasi kukunti lang yung nanonood sa ating channel. Magto 2 years na ako. Hindi ko pa rin yung nakamit yung monetize. Siguro hindi para sa atin to, mga boss. Kung ibigay ito sa atin ng mahal na Panginoon, o pray natin yan. Para bonus na lang to sa akin ngayong pumasko. Kaya, comment kayo, mga boss, kung mapatuloy ko pa ba yung pag-vlog or ihinto ko na to kasi sure na hirapan na ako, mga boss. Siyempre, ko yung aking mga video, konti lang talaga yung mga views. Inamin ko naman na hindi ako talaga isang magaling na vlogger. Salamat talaga sa inyo, mga boss. Isa prank kayo, mga boss. <laughs> Yeah.